Sako-sako pa ng bigas ang nakaimbak sa stall ni Aling Marideth sa Kamuning Market sa Quezon City. Di hamak daw na mas matumal na ang benta niya sa taas ng presyuhan. Pinakamurang tinda niya, 54 pesos kada kilo ng bigas, durug-durug pa. Anya, wala naman daw sa kamay nila ang presyo, kundi sa pinanggagalingan.
Kaya lang nagmamahal dahil naantay nila yung susunod na ani. Sinasamantala na nila yun. Kasi siyempre malaki yung gastos nila, di siyempre saan nila kukunin yun? Di bebenta nila ng mahal din para mabawi yung gastos nila.
Pinag-aaralan pa rin daw ng agriculture officials kung itutuloy pa ang planong magtakda ng suggested retail price sa bigas. Naunang sinabi ng DA na posible ito sa darating na linggo. Pero giit ng ahensya, kailangan munang konsultahin ang mga apektadong stakeholder. Si Aling Marideth inalmahan agad ang posibleng SRP dahil ang mga gaya niyang nagtitinda na naman daw ang kakawawain. Hindi pa nga raw sila nakakabangon sa pagkalugi nang ipatupad ang price ceiling Setyembre ng nakaraang taon.
Bakit pa nila gagawin yun? Hindi naman nangyayari yun dahil hindi naman magpapalugi yung mga nanininda. Huwag na nilang gawin yun kasi hindi naman rin nila masusuplayan ng subsidiya yung mga tindera. Hindi rin naman nila nabibigyan ng ayuda.
Ang sabi naman ng mga mamimili, basta raw ay may mabili na sanang murang bigas.
Yan lang po yung pabor sa amin na ibaba yung bigas.
Kasi ang bigas yun ang importante eh. Hindi kakain ng mga mahirap kung walang. Kung bababa ang bigas eh, di mas maganda.
Para makayanan ng mga ano, ng mga mamamayan, 'di ba? Kasi sa ngayon, sa totoo lang, yung bigas ang mahal. Kasi 'di ba sabi ni Pangulong Marcos ibababa niya, pero hindi niya yata kaya eh.
Sa gulay naman, walang hirap ang mga nagtitinda sa pagkuha ng supply, lalo na yung mga galing sa Benguet. Kwento ng tinderong si Randy, nasa kalahati ang ibinagsak ng presyo ng mga gulay Baguio, kabilang ang repolyo, carrots at cauliflower sa pinagkukuhanan niya sa Divisoria at Mega Q-Mart.
So far, so good naman yung supply ng gulay natin yan, sobra-sobra. Kasi lahat ng pinamimilihan namin ng mga bultuhan, ang dami, dagsa talaga, tsaka mura pa. Halimbawa, tulad na lang ng carrots, magkano yung carrots? 40 pesos. Oh. Dati magkano yan? Mga 100 plus. Nabibenta po namin ng maganda, tama yung gulay.
Umaaray pa rin ang maraming magsasaka sa Benguet sa bagsak presyo sa inaning gulay. Naunang itinanggi ng provincial agriculture officials na may overproduction taliwas sa sinabi ng DA. Ang tinderang si Aling Edna nagbebenta rin ng mga gulay Baguio, pero tansyado na lang daw niya kung gaano karami ang bibilhin sa supplier.
Sinasakto lang namin ng good for one day. Kung may matitira man, konti lang.
Samantala, bumuo raw ang DA ng Technical Working Group na layong i-stabilize ang presyo ng agricultural commodities. Currie Cator, CNN Philippines.